Guys, totoo kaya tong produkto na to? Ayun oh. Yung nilagay nilang produkto, ayun oh. Makikita nyo, nagbalat-balat siya tapos pumuti. Kaya yung lalaki, ang video na to, nire-reaction video niya yung kanina, yung resulta daw. Kaya napa-order siya, kaya napabili siya, ayan. Tapos sinubukan niya na. Ayan, nilagyan niya pa ng tape para palatandaan kung ano yung pinagkaiba nung in-applyan nila ng produkto versus sa walang in-apply na produkto. Kaya makikita nila yung before and after. Ayan oh. Oh. Tingnan nyo, pumuti tapos tingnan, nagbalat-balat siya, di ba? Tapos natatanggal yung parteng medyo maitim. Ayan oh. Di ba? So yun guys, napa-order ako guys. Gusto ko guys na honest review tayo guys, yung talagang totoong resulta ng product nila. Kaya guys, nung dumating guys, sinubukan po kaagad natin. Titignan natin kung talagang tunay talaga yung nasa video na puputi talaga siya. Kaya nilagyan ko rin ng tape para palatandaan.
Mas maganda yung pink loan.
Yan na guys, the moment of truth. Kung talagang totoo talaga yung nasa video. Ayan. Natapon pa. Talaga naman talaga, oh. <laughs> Ayan na guys, ayan na. Ayan na, tingnan nyo guys, oh, ayan na, ayan na. Ayan na guys. Totoo guys na pag kinukuskus mo siya, para siyang nagiging libag. Parang, ayun oh, para siyang tubig guys. Ayan oh. Ayan oh. Pero parang nanggagaling yung paglilibag na ganyan, parang sa product nanggagaling. Pero yung kaparehas ng video na pumuputi siya, parang hindi naman. Ayan guys, oh, makikita nyo naman sa video. Guys, pasensya na po kayo guys ha. Malikot yung camera natin kasi kulang tayo sa manpower. At ito ang resulta. Nakikita nyo naman guys, hindi ko na kailangan sabihin pa. Ano, nagbago?
Yun.
<laughs> Nga guys, budol ba guys?
Tingnan mo, ano lang siya, oh, ayan oh.
Ano?
Dumikit-dikit lang siya sa ano. Sa, ano to? Ito oh, itong balbon, sa balbon. Sa buhok.
At ayan guys, hindi pa ako nakontento. Sinubukan ko pa rin talagang ilagay sa mukha ko. Baka kaya niyang ayusin yung mukha nating butas-butas. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, ayan, nagbabalat-balat siya. Kumbaga naglilibag-libag. Ayan. Feeling ko yung libag ay galing talaga sa produkto. At ayan nga guys. At chinek ko sa mga comment, mayroong negative, mayroong positive, kaya napatry tayo. At ayan na yung resulta guys. Kayo na magsabi kung ano nga ba yung resulta.
Uy, pogi ah. 2x2 picture. Dito, medyo oily. Dito, hindi na masyado.
Alright.